네.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! <laughs> This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Medyo nag-iba ang ating plot uh, this video mga kabisdak, no? Kasi nandito tayo sa Chuncheon, Chuncheon City mga kabisdak. Dahil si Byenan is nagpapacheck up siya ng kanyang mata. Uh, three weeks ago guys, sa, ano, sa Seoul man yan si Byenan nagpapacheck up ng kanyang mata kasi nandun man ang pinakamalaki na eye clinic guys. Yung mas advanced at mas malaki na eye clinic. Kasi si Byenan, ang kanyang mata, hindi pa naman bulag si Byenan guys. Ano ba, ang kanyang mga glands, ang kanyang mga, yung mga nerve niya sa mata is nag, ano, nag, nag-deteriorate, deteriorate, <laughs> yun, nag-deteriorate na ba? Kasi nga, dala ng edad, matanda na. Pero ano guys, medyo malabo na ba ang kanyang paningin? Pero wala po siyang katarak mga kabisdak. Hindi, hindi ko ma, ano, hindi ko ma-remember, no, nakalimutan ko ang medical term ng kanyang ano, sitwasyon ni Byenan. <laughs> Dati is sa Seoul man yan siya nagpapacheck up, gaya ng sinabi ko kanina. Pero ni-refer siya sa doktor dito sa Chuncheon kasi nga masyadong malayo man kami sa Seoul mga kabisdak. At nagbibiruan pa kami doon sa elevator kasi si itong si Daddy Insoy hindi na na nakapagbihis mga kabisdak.
At
Nagdala man ako ng kanyang bihisan kasi kanina uh, umaga nagpunta kami diyan is nine thirty man, mga kaninang six, weekend pala yan guys. Nandoon siya, nagtrabaho siya sa farm, itong si Daddy Insoy sa aming farm guys ba, hinanda na yung mga lupain para sa aming ano, uh, chili farm. Hindi na nagbihis. Ginoo ko ni si Daddy Insoy, nanimaho na ning kagwang si Daddy Insoy diri sa ospital. Kaya Kaya nagtawanan kami kanina kasi nga bahong amoy pawis si Daddy Insoy. At ito namang si Little Insoy is nagyaya siyang maglakad-lakad daw kami sa labas, pero hindi naman kami pwede maglakad-lakad kasi nga nag-aambon man mga kabisdak. Oh, medyo maulan-ulan itong araw na ito. Sabado pala yan mga kabisdak. Si Daddy Insoy is sinamahan niya si Byenan na magpa-check up para magkausap sa doktor kasi nga si Byenan is medyo bungol-bungol, medyo bingi-bingi na din si Byenan. Uh, so hindi man kami makalakad-lakad doon sa labas is nagtambay na lang kami dito sa lobby, no? Dito sa first floor. Ayan, tambay-tambay ang mga person at hindi naman sila matagal sa check-up. Ito na, lumabas na sila guys. Siguro mga eleven, eleven o'clock natapos sila mga kabisdak. At bigyan ko lang kayo ng konting trivia about Chuncheon City.
Yan.
Ang Chuncheon City po ang capital city ng Gangwon, Gangwon Province, Gangwon-do, Gangwon-do, Do means province mga kabisdak. So Gangwon-do. Ang capital city naman ng Gyeonggi, siguro madalas yung na, naririnig ang Gyeonggi, no, Gyeonggi, Gyeonggi Province, Gyeonggi-do. Ang capital city ng Gyeonggi-do is uh, Suwon.
Nagos.
Nagusla na daw itong si Daddy Insoy. Kanina pa yan nagrereklamo na gutom na gutom na daw siya kasi nga six A M is nagtrabaho naman yan sa farm mga kabisdak. So gutom na talaga ang kabitukan natin yan dyan, no?
So naghahanap na kami ng mga maka- ng makakainan at nahagip ko lang sa kamera ito mga grupo ng mga Marites at Marisol guys ba. Ito mga grupo ng mga ajuma, madalas talaga kung napapansin nyo dito sa Korea is mas madami po ang populasyon ng mga matatanda kaysa sa mga bata. Yes guys, isa sa problema dito sa South Korea is ang kanilang populasyon na puro na lang matatanda kasi wala namang nanganganak dahil krisis naman kinsa pa ba'y ganahan manganak nga krisis, mahal na tanang palito, no? So nakakita na kami ng restaurant na gusto namin kainan. Ito, tonkatsu, meron ditong kalbitang, basta mga sabaw-sabaw yan guys. Parang bago ito ata ito na restaurant kasi nung last month pumunta kami dito sa Chuncheon nung isang buwan, wala pa man ito eh. So matry nga, sabi ni Daddy Insoy, matry nga, itry natin ito kung masarap ba itong ano restaurant. Medyo malaki siya guys. May kalakihan talaga itong restaurant na to oh, at ang kanilang chandelier, bongga. <laughs> Bongga yarns.
하나, 돈가스 하나, 해장국 하나.
돈가스 소스 부어드려요, 따로 드려요?
바로 주세요. Ang in-order namin is haejangguk para kay Daddy Insoy, sa akin is tonkatsu. Hati na kami ni Little Insoy sa tonkatsu at tonkatsu, <laughs> tonkatsu at sa kay Byenan is ano kalbitang guys. At ito ang kanilang mga side dishes nga libre guys. Side dish pa lang ulam na napakasarap ng side dish nila dito guys. Napakasarap ng ilang kaktugi ba, radish kimchi at itong ano uh, kimchi. As in guys, uh, side dish pa lang ulam na, oh, balik-balik. <laughs> At ito ng ating tonkatsu, malaki po yan sa personal, as in malaking malaki guys at napaka ano, madali lang niyang hiwain as in. Masarap pa guys ba? Oh. Habang nag-aano ako dito no, habang nagvo-voice over ako, naglalaway talaga ako mga kabisdak kasi naaalala ko yung sarap. Arang lamia jud ni ilang kuan. Uy, masarap lahat guys. As in, itong kalbitang ni Byenan, grabe yung sabaw niya. Oh, nag-imagine na lang ako ngayon sa sabaw niyan guys. Napakasarap. Ang kalbitang po ay sabaw ng baka at ito naman kay Daddy Insoy is haejangguk. Ribs yan ng baboy mga kabisdak na pagka-soft, malambot ang kanyang karne at masarap naman ang sabaw. Diyos ko. <laughs> Naglalaway na, na naglalaway talaga ako habang nagvo-voice over. Oh, paulit-ulit. Yan. Naghiwalay si Byenan ng sabaw ng kalbitang, yung sabaw ng baka yan guys, para kay Little Insoy. Ang lambot-lambot ng kanyang ano laman. Yan guys. Itong kalbitang is mayroon siya og bulalo. Para talaga siyang kalasa siya ng bulalo mga kabisdak. Ang saya-saya ni Little Insoy dyan, oh. Ang lambot-lambot tapos hindi siya oily. As in, suwabe ang lasa. Parang bulalo, mild na bulalo ang kalbitang. Yes. At ito naman, so, si, hindi lang kami ang nabusog, no? Si Insay, yung aso namin, mabubusog din kasi magte-take out kami. Hindi man namin naubos kasi napakarami man yung serving nila ng kalbitang at haejangguk. So, i-take out namin kay para kay Insay, yung aso namin. O, di ba ganyan namin kapalablab si Insay kasi nga napaka-sweet man na aso yan si Insay mga kabisdak. Pag nakita niya kami dumatating na sa bahay, amo bili kang kang dajon. <laughs>
Nabusog na kami guys. May pa-take out pa kami kay Insay. And that's all for today's video mga kabisdak. Please like, follow, and subscribe. Ingat lahat!